So welcome back mga bossing. Marami ang nagtatanong sa akin tungkol dito. Ito ay tungkol sa battery ng mga solar setup. Kung bakit daw unti-unting bumababa ang voltahe ng battery nila kapag wala na ang araw at kahit hindi pa ginagamit. Ang sagot dyan ay dahil yan sa charge na hinaharvest ng solar panel. At take note, hindi pa sira ang battery mo kung ganyan ang nangyayari sa setup mo. Kadalasan sa mga nakaka-experience nito ay yung mga bossing natin na bago pa lang nakapag-install ng solar. Sa part ko ay madalas kong natatanggap ang ganitong mga tanong sa mga client ko. Lalo na doon sa mga kaka-install pa lang at doon sa mga client ko na interesado sa mga topics tungkol sa kuryente. Nagtataka sila at may konting pagkakabahala dahil nga bakit mas mabilis madrain ang battery nila. At yung iba nga ay sinusubukan pa nila na hindi talaga gamitin at inoobserbahan nila pero bumababa pa rin ang voltage level. Baka siguro akala nila na luma na or defective na yung ini-install na battery ng installer. Baka ma-experience mo din ito. Ngayon sa video na ito ay alam mo na kung paano i-explain sa kliyente mo. Yung mga lead acid battery kasi gaya ng gel or AGM type ay around 13.6 volt ang float voltage. Mananatili sa voltage na iyan ang level ng battery basta puno na. At mula 13.6 volt ay biglang bababa naman yan sa around 12.8 or 12.9 pag abot ng gabi. Makikita natin na ang laki ng binaba. So dito nagsisimula ang katanungan. Bakit nga ba biglang bumababa? So ito ay dahil sa tinatawag na resting voltage. Tinatawag din ito ng iba na settling voltage. Ano nga ba ang resting voltage? Galing sa mismong word nito na rest. So ito yung stage kung saan wala nang tinatrabaho ang battery natin. Dalawa kasi ang trabaho ng battery natin. Una ay ang magbigay ng kuryente. Yun yung discharging. At during discharging o may load ang battery, pwedeng bumaba ang level ng voltage ng battery.
At ikalawa namang trabaho ng battery ay tumanggap ng kuryente galing sa mga charger na gaya ng solar charge controller natin. At kapag nagche-charge ang battery ay tumataas naman ang voltage na mababasa natin dito. In short, during sa dalawang trabaho na ito, hindi natin makukuna ng saktong voltage reading ang battery dahil sa nagtatrabaho pa nga ito. Pwedeng mataas ang makukuhang level o di kaya ay mababa. Sa case nung tanong natin sa video na ito tungkol sa unti-unting pagbaba ng level ng voltage ng battery kapag gabi na, ay nangyayari iyon dahil nasa resting voltage na siya at nawawala na ang charging ng charge controller mula solar panel. Alam natin na 13.6 volt ang nilalabas na voltage ng charge controller kapag naka-float stage o puno na ang battery. At iyon din ang nababasa ng mga voltmeter ng mga solar charge controller natin sa kanilang mga display. Kaya akala natin hanggat hindi pa ginagamit ang battery ay 13.6 volt ang mababasa natin kahit gabi na. Pero hindi. Mababasa lang natin iyon kung nagche-charge pa ang solar charge controller. Pero kapag wala ng harvest ang solar panel, hindi na din maglalabas ng 13.6 volt ang solar charge controller natin. Kaya ang nangyayari sa setup natin ay tulad ito ng battery na tinanggalan na ng charger. At ang voltage ay magsistable na ngayon doon sa tinatawag na resting voltage o yung 12.8 volt. So, huwag mag-alala dahil normal lang ang nangyayari sa setup mo. Sadyang ganyan lang talaga ang behavior ng mga battery. In addition, kung ang resting voltage ng gel battery ay 12.8 volt to 12.9 volt, sa lithium iron phosphate naman ay 13.3 volt to 13.6 volt. Depende kung brand new or used na yung lithium iron phosphate na ginamit mo. So, yan po ang kabuuan ng video na ito. Mag-subscribe lang po para magiging updated ka sa susunod na electrical videos. At pakipindot natin po ng like button para masupport ninyo ang channel na ito. Hanggang sa susunod, ito ang inyong Toolbox channel dahil hindi lang dapat purong tools ang laman ng toolbox natin. Dapat may toolbox din tayo para sa kaalamang electrical. Salamat mga bossing at ingat tayong lahat.